Yun mga idol, good morning, good morning. Yan. Panibagong araw tayo ngayon, panibagong vlog. Ngayon mga idol ay maglilinis ako ng itong taniman ko ng gabi, ayan, ng tipay. Lilinisin ko, ayan o. Lilinis ko. O, bago tayo magsimula mga idol, huwag niyo kalimutan mag, mag like, subscribe dito sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog. Okay. Ayun mga idol, ah, nililinis ko kasi yung gutter niya hindi nakita. Mm. At the same time, syempre, nilinisin ko lahat yan para mataniman ko rin mabuhay yung mga, kasi na medyo napabayaan na eh. Daming ginawa, busy, busy dito mga nakaraang araw. Kaya yan. Ayan mga idol, habang nagtatabas, nagluluto ako ng merienda ng saging. Yan. Nilagang saging na hilaw. Ayan. Yan mga idol, ito yung nilaga kong saging na tawag dito ay lagkitan. Ayan. Yan yung bilog pero lasang saba siya. So yun, it's time to merienda naman tayo.
Ayun mga idol, kukuha na rin ako ng gabi, tipay dito para pang-ulam.
Ayan o. Yun yung nakuha ko. Ulam na rin natin. O yun mga idol, ito. Nakakuha na rin tayo. Tama na to panggulay, konti. Ayan o. Tama na to. Maigata. Yan mga idol ang nalinis ko, oh, hanggang dun. Yan. Maluwag na yung karsada. Dati hindi kita yung kabila. Dito sa ibang araw ko naman to lilinisin para taniman ng gabi. Ayusin yung tanim. Hindi na muna yung mga aking mga gabi. Ayan, oh. So yun. So ayun mga idol, merienda muna tayo. Ito saging na nilaga. Mga bilog oh. Lagkita na tawag. It's time to merienda, ten A M. Mm. Sarap.
Nami no? Gawa tayo pala ulit. Gawin natin nilupa.
Mm.
Asukal naman tayo ah. Yung vlog mo.
Um. Saging ang merienda. Pag nasa bundok ka, natural ang merienda ay saging. Ano to, yung heavy, solid. Tapos meron kang tubig, ayos na. So yun mga idol, hanggang sa susunod na vlog ulit. Hanggang dito na lang muna tayo. God bless.